Kita mo nang dagway sa akong mama guys. O, di ba dako kay siya ngisi guys. Tips para mohunong og yaw ang mga mama.
Aron di malimtan. Imo jud nang paatupan, pabungbungan. Kay aron pamutang didto tanan nimo ang gamit. Kay aron luag-luag didto ang ikaw magkuan, nagkaguliyang aron imong gamit ug asa ka mokuha makita nimo. Kay ug na
Nagbook og flight namo ha. Nagbook og flight akong mama. Nagbook og flight akong mama sige yaw yaw. Sige. Ba gyud kaayo. Bantay bitaw. Saba kay akong mama guys, sige yaw yaw. What? Di makahulat hatagan. Diyos ko. Di makahulat akong mama hatagan guys. So, tagaan na ko siya kwarta para mohilom na siya. Oh, here is your money. Tagaan ako siya kwarta. Di siya mo dawat. Sige siya yaw sa ako. Sige pangayog pampalit og kuryente, pambayad sa kuryente. Tapos tagaan ako kwarta guys. Oh, tagaan, tagaan ako kwarta akong mama. Di siya mo dawat oh.
Tulisan pa kayo.
Tulisan. Tulisan.
Sa imo gani kay pambayad sa kuryente. Good for one year nga pambayad sa kuryente. So siya paninghayo sa akong pambayad sa kuryente. Nga naka-ready naman ang kwarta. So tagaan ako siya og pambayad sa kuryente within one year. Lang ko. Biski ako pa ipamanik cake, dili na lang. So dinhi ana part guys, gitagaan gyud ako kwarta akong mama kay para moundang nagyaw-yaw kay as you know, nagbukog ticket niya kay sige siya gyaw kay sige daw ko kong laag niya walay walay matigom. So para mohilom siya gitagaan ka nako siya kwarta para dako na kaya ngisi oh. Padili dili pa na siya modawat pero ang ending ana eh dako kay ngisi akong mama guys. Gihatagan nako siya og kwarta. Oh, di ba? Ingon ana ra day para mohilom ang mama. Manahimik ka na. Oh. Hilom na. No talking.